Etong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Magandang araw mga kababayan, ako po umamin na itong si Mr. Robles na umano'y ang picture na kumakalat ngayon na isa sa nanalo sa loto ay edited lamang. Ngunit ang kanyang palusot, ang damit lamang umano ang edited. Ang totoong pagkatao ay hindi edited. Kaya ngayon gustong hingin ni Senator Raffy Tulfo sa executive session kung sino ang mga nanalo at imbestigahan umano ni Senator Raffy Tulfo. Mabibisto na kaya ang kalukuhan ng PCSO? Naniniwala po ba kayo na ang picture na ito na inedit umano o yung babaeng nag-claim ay siya talaga at hindi edited ang tunay na pagkatao?
So a total of 1.7 billion pesos, tinamaan na po lahat.
Yes, Your Honor.
Okay. In less than a month.
Within a month, Your Honor.
Yes, within a month. Opo. Okay, so but we're stating facts, Mr. Chairman. Oh, facts na ito.
Yun nga, Senator Koko, nakakapagtaka nga. Marami nagtataka, syempre, especially yung mga mananaya, na ang bilis na manalo ngayon sa PCSO, especially na the fact na hindi naman pwedeng sabihin kung sino yung mga nanalo, pwede naman nila itago. Plus, pagdating po dun sa online, sila naman may control ng computer system na yan. So, madali na nilang i-hocus-pocus. Yun po yung sinasabing hinaing na marami mga mananaya.
So, I think the PCSO is at liberty to reveal to us na yung in-increase na po yung mga jackpots, in all those games, available na yung online betting.
Yes, Your Honor.
Kaya, meaning to say, when si 642, ang minimum niyan, and what's the usual minimum ni 642? Or maximum jackpot pala?
5.9.
Minimum ba?
5.9, Mr. Chair.
Bakit alanganin? Hindi, yung published.
Singit lang.
Ah, yes.
Okay. Yung sabi niyo this December, tinamaan yung 642, 649, 645, 655. Are these all from e-Lotto?
Hindi po. Last night lang po yung e-Lotto.
Ilan po yung tumama sa e-Lotto out of this 1, 2, Kagabi lang?
Isa lang po yung kagabi lang po.
Okay.
Game yun, yung kagabi, 6, 655.
655.
600 million kasi yun, Senator Koko. Quick lang, Senator Koko. Okay. Etong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
We have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po, eh nakilala. So, nagreklamo siya, sana naman daw po, huwag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
So, ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Opo.
Bakit kinakailangan palitan ang clothing?
Again, part po yan ng pag-conceal kasi na-identify po yung damit. For example, kung at that day, yung mga kapitbahay po, eh, uy, yun yung suot niya, ganyan. Or kung nakapag-selfie siya, meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, Your Honor, if there is something to apologize, it's the poor editing. But I think it has served its purpose of concealing the identity, Your Honor.
So at least inamin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, nagsabi, purang pagka-edit. So inamin nyo, edited ito.
We're sorry, we're not very good at editing the clothes.
Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
Okay. So kaya sabi ko mamaya sa executive session, gusto ko malaman yung identity ng itong tao to, pati yung nanalo sa 690 million.
Actually, lahat po on record yan, kung isusubpoena niyo po, we can provide the names.
To make sure na talagang tao yun. No, sa executive session, pwede naman siguro yan. Am I right, Senator Koko? Can we do that? On executive session?
Yes, Mr. Chairman, we will, let's make it a strictly executive session na even on the part of the Senate, limitado yung mag-a-attend at saka identified natin.
Yes.
And then, of course, kami, liability na namin yung kami pang source ng leakage.
Like I said, Mr. Robles, kasi nga po, may clamor na malaman yung katotohanan. Kasi marami sa mga mananaya nagsasabi, yung nanalo ng 690 million, hindi raw yung legit na mananaya, kundi galing na sa tropa niya. I'm sorry, I'm gonna repeat this again. Yung pong kumakalat na balita, galing na sa tropa niya, nag-invest ng 30 million para makuha nga itong 690 million. Para maalis na po yung haka-haka na yan, gusto po namin makita kung talagang totoong tao yon. And then gagawa nga ako ng cross-checking. Sinabi ko na kanina, I'm gonna use the NBI, the ICT, if I have to hire a private detective, para magkaroon ng cross-checking kung yun ba related sa inyo. Hindi. Pag lumitaw na hindi, di sabihin ko rito na hindi related talagang legit winner yan. You agree, sir? Very good. Okay, Senator Koko, meron kayong gustong idagdag? Siguro, bumalik tayo ngayon doon sa komisyon na 14%.